Alas tres y medya ng umaga, gumising si Rodrigo Dodong Santos sa tunog ng manok na tumilaok sa labas ng kanilang maliit na bahay sa Tondo, Manila. Malamig pa ang hangin, pero alam niyang kailangan na niyang bumangon. Ang jeepney ay naghihintay, at ang kalsada ay naghihintay din. Maingat siyang bumangon mula sa papag na ginawang higaan, sinusubukang hindi gisingin ang asawa niyang si Elena at ang kanilang anak na si Miguel na natutulog pa sa tabi. Sa dilim ng kwarto, nakita niya ang mukha ng kanyang labing siyete anyos na anak, payapa, tahimik, malayo sa mga alalahanin ng buhay. "Matulog ka pa, anak," bulong ni Dodong habang hinahaplos ang buhok ni Miguel. Maaga pa. Lumabas siya ng kwarto at pumunta sa maliit nilang kusina. Walang ref, tanging isang lumang stove at ilang plato lang ang naroon. Nagluto siya ng instant coffee at kumuha ng tinapay na binili ni Elena kagabi. Tatlong piraso lang ang natira. Isa para sa kanya, dalawa para kay Miguel at Elena. Habang umiinom ng mainit na kape, tumingin siya sa calendar na nakadikit sa dingding. Mayo past twenty twenty-four. Tatlong buwan na lang at magsisimula na ang kolehiyo. Tatlong buwan na lang at kailangan niyang makaipon ng pambayad sa tuition ni Miguel sa Polytechnic University of the Philippines. Kinuha ni Dodong ang kanyang lumang wallet. Binilang niya ang laman, tatlong daang piso. Buong linggo niyang kinikitang pera pero laging kulang. Upa ng bahay, kuryente, tubig, pagkain, gamot ni Elena na may sakit sa puso. Paano niya kayang ipagpatuloy? Alas kwatro y medya, nakasakay na si Dodong sa kanyang jeepney na may nakasulat na Divisoria Baclaran sa harap. Hindi naman sa kanya ang jeepney, nangungupahan lang siya. Anim na daang piso ang boundary kada araw. Kung hindi niya makuha yon, wala siyang uwing pera. Nilagay niya ang susi sa ignition at pininihit. Tumunog ang makina, isang tunog na pamilyar na sa kanya sa loob ng dalawamput limang taon. Simula nang magkaedad siya, jeepney driver na siya. Walang ibang natutunang trabaho. Walang high school diploma. Pero matapang ang loob at malakas ang katawan. "Hoy Dodong, maaga ka ngayong umaga ah," sigaw ni Mang Ben, kapwa niya driver na naghihintay din sa terminal. "Oo pre, kailangan kong mag-overtime," sagot ni Dodong habang ngumingiti. "May pangangailangan sa bahay eh. Sino ba ang walang pangangailangan ngayon?" Tugon ni Mang Ben. "Lahat tayo hirap, pare." Nagsimula nang sumakay ang mga pasahero. Una, mga factory worker na papasok ng maaga. Susunod, mga janitor at security guard. Lahat sila ay mga taong gaya ni Dodong, lumalaban araw-araw para sa pamilya. Habang tumatakbo ang jeepney sa Rizal Avenue, nakita ni Dodong ang lumalaki ng lumalaking traffic. Umaga pa lang pero puno na agad ang kalsada. Jeepney, bus, tricycle, kotse, motorsiklo, lahat nag-aagawan ng daan. Nang makauwi si Dodong mga alas sais ng gabi, pagod na pagod na siya. Kinita niya ay pitong daan lang. Isandaang piso lang ang labis pagkatapos ng boundary. Kulang pa rin para sa pang-araw-araw.
Pagbukas niya ng pinto, sinalubong siya ng amoy ng niluto ni Elena. Pritong isda at kanin. Simple lang, pero masarap na para sa gutom na katawan, tatay. Bati ni Miguel na nakaupo sa mesa at may hawak na libro. Grade twelve pa lang siya. Pero nag-aaral na agad ng engineering mathematics. Kumain na po kayo. Tumingin si Dodong sa anak niya. Matangkad na si Miguel, matino ang hitsura at matalino. Valedictorian siya sa junior high school at consistent honor student hanggang ngayon. Ang pangarap niya, maging civil engineer. Ano yung binabasa mo? Tanong ni Dodong habang nauupo. Calculus po, tatay, sagot ni Miguel. Nahihirapan ako sa differential equations, pero tinututukan ko po. Ngumiti si Dodong pero may sakit sa dibdib. Alam niyang ginaganahan si Miguel na mag-aral, pero alam din niyang hindi niya kayang bayaran ang kolehiyo. Miguel, sabi ni Elena habang inilalagay ang pagkain sa mesa. Sabi ng teacher mo, may scholarship daw na available para sa top students. Dapat ka mag-apply, tumango si Miguel. Nag-apply na po ako, nanay, pero marami pong aplikante. Hindi ko po sure kung makukuha ko. Makukuha mo yan, sabi ni Dodong ng matigas. Anak, magtiwala ka lang. Gagawin ko ang lahat para makapag-aral ka. Isang Biyernes ng gabi, habang kumakain sila ng hapunan, nakabukas ang lumang T V nila. May balita tungkol kay Manny Pacquiao. Bumisita daw ito sa General Santos City at nag-donate ng tulong sa mga mahihirap na pamilya. Tignan mo yan, sabi ni Elena. Mabuti talaga si Manny Pacquiao. Hindi nakalimot sa pinagmulan niya, tumango si Dodong. Alam niya ang kwento ni Pacquiao. Galing din sa hirap, natulog sa kalye, naging street vendor. Pero sa boxing, nag-champion, naging inspirasyon ng buong Pilipinas, tatay, tanong ni Miguel. Totoo ba na natulog talaga siya sa kalye noon? Oo anak, sagot ni Dodong. Mas mahirap pa nga ang pinagdaanan niya kaysa sa atin. Pero tingnan mo ngayon, naging world champion. Kaya yan, Miguel, kahit mahirap ang buhay, kung magsikap ka, may pag-asa. Pero sa isip ni Dodong may tanong pa rin. Ilang tao lang ba ang nakakaabot ng ganyang tagumpay? Ilang Manny Pacquiao ang ipinanganak sa Pilipinas? Tatlong araw pagkatapos, nagmamaneho si Dodong sa EDSA nang biglang may tumawid na bata. Preno agad siya pero dahil sa bilis ng jeepney, muntik na silang magbanggaan. Hoy, mag-ingat ka, sigaw niya sa bata pero tumakbo na ito. Dahil sa pagpreno, nawala ng balance ang isang matandang babae sa loob ng jeepney. Nahulog ito at napilayan. Nagpanik si Dodong. Lola, okay lang po kayo? Tanong niya habang bumababa. Ay, sakit ng tuhod ko, reklamo ng matanda. Tumulong ang ibang pasahero. Dinala nila ang lola sa isang tindahan at pinaupo. May nagbigay ng tubig. Si Dodong ay nag-alala, baka kasuhan siya. Baka may bayaran. Baka maubos pa ang konting ipon niya. Lola, pasensya na po talaga, sabi ni Dodong. May tumawid kasi na bata. Dinala ko na po kayo sa clinic kung gusto ninyo. Pero napakabait ng matanda. Ayos lang, anak. Matanda na ako, marupok na ang tuhod. Hindi mo kasalanan yan. Nakahinga ng maluwag si Dodong, pero ang pangyayaring iyon ay nag-iwan ng takot sa kanya. Isang maling galaw lang, mawawalan na siya ng trabaho.
Isang umaga ng Hunyo, dumating ang sulat mula sa Polytechnic University of the Philippines. Si Miguel ang nagbukas. Nanginig ang kamay niya habang binabasa. "Tatay! Nanay!" Sigaw niya, tumakbo si Dodong mula sa kusina. "Ano yan, anak?" "Natanggap po ako sa P U P, Civil Engineering," sabi ni Miguel. At lumuha siya sa tuwa. Yumakap si Elena sa anak niya. Yumakap din si Dodong. Masaya sila pero sa likod ng kasiyahan may takot pa rin. Natanggap nga pero paano ang tuition? Ang books, ang baon? "Congratulations, anak," sabi ni Dodong. "Proud na proud ako sa iyo." "Pero tatay," sabi ni Miguel, "paano po ang tuition?" "Hindi pa po ako nakakatanggap ng balita tungkol sa scholarship." Ngumiti si Dodong kahit nahihirapan siya sa loob. "Huwag kang mag-alala, Miguel. Hahanapin ko ang paraan. Kahit anong mangyari, makakapag-aral ka." Pero kinagabihan, mag-isa sa kusina, umiiyak si Dodong ng tahimik. Saan siya kukuha ng pera? Kinabukasan, nagpunta si Dodong sa operator ng jeepney. Humingi siya ng advance. Kahit sampung libong piso lang. "Dodong, alam mo naman ang patakaran," sabi ng operator. "Walang advance. Kung bibigyan kita, lahat na ng driver magre-request." "Boss, pakiusap lang," sabi ni Dodong. "Para sa kolehiyo ng anak ko. Babayaran ko po agad-agad," umiling ang operator. "Sorry, Dodong. Hindi talaga pwede." Umuwi si Dodong na walang dalang magandang balita. Naisip niya na humiram sa mga kaibigan. Pero alam niyang lahat sila ay may sariling problema din. Naisip niya ring magsangla ng kahit ano, pero wala naman silang mahalaga. Ang T V, luma na. Ang electric fan, kailangan pa nila. Sa desperasyon, naisip ni Dodong na mag-apply bilang Grab driver gamit ang phone ni Miguel. Pero wala siyang kotse. Wala siyang motor. Jeepney driver lang siya. Isang hapon habang nagmamaneho, nakinig si Dodong sa radyo. May programa tungkol sa scholarship at mga tulong para sa mga estudyante. Tumawag siya at nag-inquire. "Sir, pwede po ba akong magtanong tungkol sa scholarship program?" Tanong ni Dodong. "Opo, sir. Ano pong kailangan ninyo?" Sagot ng host, ikinuwento ni Dodong ang sitwasyon ni Miguel, valedictorian, natanggap sa P U P pero walang pambayad. "Sir, maraming programa po ang available," sabi ng host. "Meron pong CHED scholarship, meron din pong private foundations. Ang importante, complete ang requirements ng anak ninyo." Pagkatapos ng tawag, sumikip ang dibdib ni Dodong. Requirements. Laging may requirements. Laging may proseso. Laging mahaba ang pila. Pero hindi siya sumuko. Kinuha niya ang listahan ng mga scholarship programs at nagsimulang mag-apply one by one. Mga dalawang linggo pagkatapos, nilalagnat si Dodong. Sobrang pagod at stress. Pero hindi siya tumigil sa pagmamaneho. Kailangan niya ng pera. "Dodong, pahinga ka muna," sabi ni Elena. "Masama ang pakiramdam mo." "Ayoko, Elena," sagot ni Dodong. "Pag huminto ako, walang kikitain. Pag walang kikitain, paano si Miguel?" Pero habang nagmamaneho, namumutla siya, nahihilo.
Isang pasahero ang napansin. "Kuya, okay ka lang?" Tanong nito. "Oo, okay lang ako," sagot ni Dodong. Pero sa totoo lang, nahihirapan na siyang mag-concentrate. Nang gabing iyon, bumagsak siya sa sahig ng bahay. Dinala siya ni Elena sa health center, diagnosed, severe exhaustion at high blood pressure. "Mister Santos," sabi ng doktor, "kailangan ninyong magpahinga. Kung hindi, baka mas lumala pa yan." Pero paano magpapahinga? Paano huminto? Habang nakahiga si Dodong sa health center, dumating si Miguel. Nakita niya ang tatay niyang mahina, payat at haggard. "Tatay," sabi ni Miguel habang umiiyak, "tama na po. Hindi na po ako papasok ng kolehiyo. Maghahanap na lang po ako ng trabaho para tulungan kayo." Umiling si Dodong. "Huwag mong sasabihin yan, Miguel. Ang pangarap mo ay maging engineer. Huwag mong susukuan yan." "Pero tatay, tingnan ko po kayo. Nasasaktan na ako," sabi ni Miguel. "Ayokong dahil sa akin masira ang kalusugan ninyo." Yumakap si Dodong sa anak niya. "Miguel, alam mo ba kung bakit ako nagpupursige? Kasi ayaw kong maging kagaya mo ang buhay ko. Ayaw kong maging jeepney driver ka na walang choice. Gusto kong may dignidad ka, may respeto. Kaya kahit anong hirap, ipagpapatuloy ko." Pero sa isip ni Dodong, nag-aalangan na rin siya. Hanggang kailan niya kayang magpatuloy? Tatlong araw pagkatapos, habang nagpapahinga si Dodong sa bahay, tumunog ang cellphone ni Miguel. Unknown number. "Hello?" sagot ni Miguel. "Good morning, is this Miguel Santos?" Tanong ng tinig sa kabilang linya. "Yes po. Sino po ito?" "This is from the office of Senator Manny Pacquiao. We received your application for scholarship assistance and we would like to invite you and your family for an interview." Hindi makapaniwala si Miguel. "Manny Pacquiao? Scholarship?" Tumakbo siya papunta sa kwarto ng mga magulang niya. "Tatay! Nanay! May tumatawag. From the office ni Senator Pacquiao." Bumangon si Dodong kahit mahina pa siya. "Ano? Si Manny Pacquiao?" Kinuha ni Miguel ang phone at inabot kay Dodong. Kinausap siya ng staff ni Pacquiao. Totoo, hindi panaginip. Inanyayahan silang pumunta sa GenSan sa isang charity event at doon raw sila makakausap ng senador. Dalawang linggo pagkatapos, sumakay ang pamilya Santos sa bus papuntang General Santos City. Binigyan sila ng libre ng office ni Pacquiao para sa pamasahe at accommodation. Hindi makapaniwala si Dodong na nangyayari lahat ito. Mahaba ang biyahe, halos twenty-four hours, pero hindi nila naramdaman ang pagod. Puno ng pag-asa ang kanilang puso. "Tatay, parang panaginip lang ito," sabi ni Miguel habang tumitingin sa bintana ng bus. "Oo, anak," sagot ni Dodong. "Pero totoo ito. Minsan lang talaga sa buhay dumadating ang ganitong pagkakataon."
Nang makarating sila sa GenSan, sinalubong sila ng staff ni Pacquiao. Dinala sila sa isang simple hotel. Hindi naman luxury pero malinis at komportable. Para kay Dodong na hindi pa nakakatulog sa hotel buong buhay niya. Parang napakaganda na noon. Kinabukasan, dinala sila sa isang covered court kung saan ginaganap ang charity event ni Pacquiao. Maraming tao, mga mahihirap na pamilya na katulad nila, mga bata na nangangailangan ng tulong, mga matatanda. Nang dumating si Manny Pacquiao, sumigaw ang lahat. "Manny! Manny!" Pambansang kamao. Pero sa personal, simple lang si Pacquiao. Nakangiti, approachable at totoong tao. Hindi mayabang, hindi malayo. Nang tawagin ang pangalan ni Dodong Santos, lumapit sila. Kinabahan si Dodong. Ano ang sasabihin niya? Paano niya ipapaliwanag ang sitwasyon nila? "Mister Santos?" Bati ni Pacquiao habang nag-shake hands sila. "Yes, sir," sagot ni Dodong. Nanginginig pa rin ang boses. Naupo silang lahat sa isang mesa. Nasa tabi ni Pacquiao ang kanyang staff. Pero ang atensyon ni Manny ay focused sa pamilya Santos. "So Mister Santos," sabi ni Pacquiao, "sabihin mo sa akin ano ang sitwasyon ninyo." Huminga ng malalim si Dodong at nagsimulang magkwento tungkol sa kanyang buhay bilang jeepney driver, tungkol kay Miguel na valedictorian, tungkol sa pangarap nilang makapag-aral ang anak, tungkol sa kahirapan, sa sakit, sa desperasyon. Nakikinig si Pacquiao ng mabuti. Hindi siya nag-interrupt, hindi siya tumingin sa cellphone niya. Buong atensyon niya ay sa kwento ni Dodong. Nang matapos si Dodong, tumango si Pacquiao. "Mister Santos, alam mo ba kung bakit ko ginagawa ito?" Umiling si Dodong. "Kasi ako rin," sabi ni Pacquiao. "Dumaan ako sa ganyan. Walang pera, walang makain, walang pag-asa. Pero may mga taong tumulong sa akin. At ngayon, tungkulin ko na ring tumulong sa iba." Lumuha si Dodong. Hindi niya napigilan. "Sir, salamat po," sabi niya. "Hindi ko alam kung paano ako magpapasalamat." Ngumiti si Pacquiao. "Hindi mo kailangan magpasalamat. Ang kailangan mo lang gawin ay tulungan ang anak mo na makatapos ng pag-aaral. At pagdating ng panahon na successful na siya, siya naman ang tutulong sa iba." Pagkatapos ng usapan, tinawag ni Pacquiao ang kanyang staff. Nag-usap sila ng ilang minuto. Tapos lumapit ulit si Manny kay Dodong. "Mister Santos, ito ang gagawin namin," sabi ni Pacquiao. "Tutulong kami sa buong tuition ni Miguel sa P U P, pati books, supplies at monthly allowance, hanggang sa matapos niya ang engineering." Hindi makapaniwala si Dodong. Yumakap siya kay Pacquiao at umiyak ng umiyak. "Sir, salamat po. Salamat po talaga," sabi niya habang hindi makahinga sa iyak. Yumakap din si Miguel at si Elena. Lahat sila ay umiiyak, pero hindi iyak ng kalungkutan. Iyak ng kasiyahan, ng pag-asa, ng bagong simula.
Pero may kondisyon ako, sabi ni Pacquiao. Napatigil sila. Ano ang kondisyon? Miguel, sabi ni Pacquiao habang tinitignan ang batang lalaki. Dapat magsikap ka. Dapat tapusin mo ang pag-aaral mo. At pagdating ng panahon, dapat mo ring tulungan ang ibang mahihirap. Deal? Tumango si Miguel ng mabilis. Deal po, sir. Pangako ko po yan. Bumalik ang pamilya Santos sa Manila na may daladalang bagong pag-asa. Bago sila umalis ng GenSan, binigyan pa sila ni Pacquiao ng financial assistance para sa pang-araw-araw nilang gastos. Dodong, sabi ni Pacquiao bago sila umalis. Huwag mo nang pilitin ang sarili mo. Magpagaling ka muna. Ang mahalaga, buhayin mo ang pamilya mo ng maayos. Yun lang ang kailangan ni Miguel, isang tatay na malusog at masaya. Yumakap ulit si Dodong. Salamat po ulit, sir. Hindi ko po kayo makakalimutan. Sa buong biyahe pabalik ng Manila, tahimik lang si Dodong. Pero sa isip niya, maraming bagay ang tumatakbo. Ang buhay niya ay nagbago na. Ang buhay ng pamilya niya ay nagbago na. Pero alam din niya, ito ay hindi lang tungkol sa kanila. Ito ay tungkol sa lahat ng mga taong tulad nila na lumalaban araw-araw na umaasa sa himala at minsan dumarating talaga ang himala. Agosto na, first day of classes ni Miguel sa P U P. Suot niya ang bagong uniform, bag at sapatos. Lahat ay binili gamit ang tulong ni Pacquiao. Hatid siya ni Dodong sa jeepney. Pero ngayong araw, hindi si Dodong ang nagmamaneho. Nag-rest muna siya para gumaling ang katawan niya. Ang operator ay nag-offer ng temporary driver para hindi mawala ng kita ang pamilya. Anak, sabi ni Dodong habang nasa terminal sila, tandaan mo ang sinabi ni Senator Pacquiao. Magsikap ka. Tapusin mo ang pag-aaral mo at huwag mong kalimutang tumulong sa iba. Opo, tatay, sagot ni Miguel. Pangako ko po yan. Yumakap silang dalawa. Tapos, sumakay si Miguel sa jeepney papuntang P U P. Habang naglalakbay, tumingin siya sa labas. Nakita niya ang mga kabataang tulad niya. May mga dala-dala ring bag, papasok din ng eskwelahan. Ilan kaya sa kanila ang may suportang tulad ng nakuha niya? Ilan kaya ang tulad ng dati niyang sitwasyon, puno ng pangarap pero walang kakayahan? Nag-promise si Miguel sa sarili niya, kapag natapos niya ang engineering, hindi lang siya magiging successful para sa sarili niya. Magiging successful siya para sa lahat ng mga taong nagsakripisyo para sa kanya. Ang unang linggo ni Miguel sa P U P ay mahirap. Engineering ay hindi biro. Calculus, physics, chemistry, technical drawing, lahat ay challenging. Pero hindi siya sumuko. Gabi-gabi, nag-aaral siya. Minsan, nakakatulog na si Dodong at Elena, gising pa rin si Miguel. May hawak na libro, nagsusolve ng equations. Miguel, matulog ka na, sabi ni Elena isang gabi. Bukas ka na mag-aral. Sandali lang po, nanay, sagot ni Miguel. Kailangan ko pong maintindihan ito. Alam ni Elena na determinado ang anak niya, pero nag-aalala din siya. Baka masyadong magpursige, baka hindi mag-rest. Pero si Miguel, alam niya kung bakit siya nag-aaral ng ganito. Bawat equation na sinsolve niya, iniisip niya ang tatay niyang nagsakripisyo. Bawat exam na pinaghahandaan niya, Iniisip niya si Manny Pacquiao na nagtiwala sa kanya. Hindi pwedeng bumagsak. Hindi pwedeng magpabaya. Habang si Miguel ay abala sa pag-aaral, si Dodong naman ay unti-unting gumagaling. Bumalik na ang kulay niya. Bumaba na ang blood pressure. At dahil sa financial assistance ni Pacquiao, hindi na siya nag-aalala ng sobra. Isang araw, bumalik siya sa terminal para mag-drive ulit. Sinalubong siya ng mga kapwa driver. "Dodong, kamusta na?" Tanong ni Mang Ben. "Ayos na pre," sagot ni Dodong. "Salamat sa Diyos at salamat kay Senator Pacquiao. Nabalitaan namin." "Swerte mo talaga pare," sabi ni Mang Ben. "Pero deserve mo yan. Mabuting tao ka," ngumiti lang si Dodong. Pero sa loob niya, alam niya na hindi lang siya ang deserving. Lahat ng mga taong lumalaban araw-araw, lahat ng mga magulang na nagsasakripisyo para sa anak, lahat sila ay deserving din. Sana lang, marami pang tulad ni Pacquiao, marami pang mga taong handang tumulong. Dumating ang midterm exams. Si Miguel ay kinabahan. Kahit nag-aral siya ng husto, hindi pa rin siya sure kung papasa ba siya. Ang calculus exam ay napakahirap. Dalawang oras na exam pero parang hindi sapat ang oras. Pagkatapos umupo si Miguel sa bench at napahawak sa ulo. "Paano kung bumagsak ako?" Tanong niya sa sarili. Pero pagdating ng results, nakahinga siya ng maluwag. Pumasa siya. Hindi lang basta pumasa kundi naka-high score pa. Isa siya sa top ten sa klase. Umuwi siyang masaya. Ipinakita niya sa mga magulang niya ang exam paper. "Tatay, nanay, tingnan ninyo. ninety-two ako sa calculus," sabi ni Miguel. Yumakap si Dodong sa anak niya. "Proud ako sa iyo, Miguel. Ipagpatuloy mo yan." Kinagabihan, nagsulat si Miguel ng liham kay Senator Pacquiao. Simple lang, salamat at update tungkol sa kanyang grades. Hindi niya sure kung mababasa ni Pacquiao, pero gusto niyang malaman nito na hindi nasasayang ang tulong. Isang Sabado ng Disyembre, may kumatok sa pinto ng bahay nila. Pagbukas ni Elena, gulat siya. Mga staff ni Senator Pacquiao. "Good morning, ma'am. Nandito po kami dahil may surprise si Senator Manny para sa inyo." "Surprise?" Tanong ni Elena. Lumabas si Dodong at Miguel. Inanyayahan sila na sumama sa isang event sa Pasay. Ayaw nilang mag-refuse kaya sumama na lang sila. Nang makarating sila sa venue, maraming tao. May stage, may media, may camera. Apparently, may annual charity event si Pacquiao para sa mga scholars niya. At sina Miguel ay isa sa mga featured na family. Nang tawagin ang pangalan nila, umakyat sila sa stage. At nandoon si Manny Pacquiao, nakangiti, nag-wave sa audience. "Ladies and gentlemen," sabi ni Pacquiao sa microphone, "gusto kong i-share sa inyo ang kwento ng pamilyang ito. Si Dodong Santos, jeepney driver. Si Miguel Santos, engineering student sa P U P.
Ito ang example ng tunay na pagsisikap. Hindi sila sumuko kahit anong hirap. Nag-applause ang audience. Si Dodong ay nag-blush. Hindi siya sanay sa atensyon, pero si Miguel nakangiti at proud. Pagkatapos ng event, nag-usap ulit sila ni Pacquiao. "Miguel, kamusta ang P U P" Tanong nito. "Okay naman po, sir," sagot ni Miguel. "Mahirap pero kinakaya ko po." "Good," sabi ni Pacquiao. "Yan ang gusto kong marinig. Ipagpatuloy mo yan." Bago sila umuwi, binigyan pa sila ng Christmas package, pagkain, gift certificates at cash assistance. Para kay Dodong, parang panaginip pa rin lahat, Pasko na. Una sa buhay ng pamilya Santos na hindi sila nag-alala kung paano magse-celebrate. May pagkain na sa mesa, hamon, keso, spaghetti at iba pang handa. Binili lahat gamit ang tulong ni Pacquiao. "Tatay," sabi ni Miguel habang kumakain sila. "Naalala ko pa yung Pasko last year. Walang handa tapos nagluto lang tayo ng instant noodles." Tumawa si Dodong. "Oh, anak. Pero masaya pa rin tayo noon, di ba? Kasi magkasama tayo." "Pero mas masaya ngayon," sabi ni Elena. "Kasi hindi lang tayo magkasama, may pag-asa na rin tayo," tumango si Dodong. Totoo yon. Ang pinakamagandang regalo ng Pasko ay hindi ang pagkain o ang pera. Ang pinakamagandang regalo ay ang pag-asa. Ang alam na may bukas na may kinabukasan. Pagkatapos ng hapunan, nagpray silang tatlo. Nagpasalamat kay God at nagpasalamat din kay Manny Pacquiao. Humingi sila ng guidance para kay Miguel at humingi rin sila ng kalusugan para kay Dodong. Dumaan ang mga buwan, natapos ni Miguel ang first year niya sa engineering. Hindi lang siya nakapasa, naging consistent dean's lister pa siya. Bawat sem, laging kasama ang pangalan niya sa honor roll. Tuwing makikita ni Dodong ang certificate ni Miguel, umiiyak siya sa tuwa. "Anak, proud na proud ako sa'yo," sabi niya. "Salamat po, tatay," sagot ni Miguel. "Pero hindi ko po ito ginawa mag-isa. Kayo po ang dahilan kung bakit ako nandito." Sa second year, naging mas challenging ang subjects. Structural engineering, fluid mechanics, surveying, lahat ay complicated. Pero hindi sumuko si Miguel. Nag-join pa siya ng engineering organization sa school para mas matuto. Minsan may mga kaklase siyang nag-drop out. Hindi na kaya. Hindi na afford. Pero si Miguel, tuwing naiisip niyang sumuko, iniisip niya ang tatay niyang nagmamaneho ng jeepney, ang nanay niyang may sakit sa puso, at si Manny Pacquiao na nagtiwala sa kanya. Hindi pwedeng sumuko. Dapat ipagpatuloy. Dumating ang fourth year, thesis year. Kailangan ni Miguel na mag-design ng isang structural project. Isang bridge, building o kahit ano. Stressful, mahirap at time-consuming. Pero nag-work hard si Miguel. Nag-research siya, nag-consult sa professors, at nag-practice sa AutoCAD. Gabi-gabi hindi siya natutulog ng maayos. "Miguel, baka magkasakit ka," sabi ni Elena. "Mag-rest ka naman."
"Konti na lang po, nanay," sagot ni Miguel. "Malapit na akong matapos." At totoo nga, natapos niya ang thesis. Defended niya ito sa panel at pumasa. Naka-high grade pa graduation day na, Mayo twenty twenty-eight. Apat na taon pagkatapos ng unang araw ni Miguel sa P U P, narito na siya. Nakagraduate civil engineer na. Sumama si Dodong at Elena sa graduation. Nakita nila ang anak nilang nakasuot ng toga, tumatanggap ng diploma. Umiiyak sila pero hindi iyak ng kalungkutan, iyak ng kasiyahan, ng tagumpay, ng katuparan ng pangarap. "Miguel Santos, cum laude, Civil Engineering," sabi ng announcer. Sumigaw si Dodong. "Yan ang anak ko!"
Yan ang anak ko.
Nag-applause ang lahat. At sa sandaling iyon, naramdaman ni Miguel na lahat ng sakripisyo, lahat ng puyat, lahat ng hirap, sulit lahat. Tatlong buwan pagkatapos ng graduation, nagtrabaho na si Miguel sa isang engineering firm sa Makati. Ang starting salary niya ay tatlumpu't limang libong piso. Malaki na para sa kanya. Higit pa sa kinikita ni Dodong sa buong buwan. Una niyang ginawa, bumili siya ng bahay para sa pamilya nila. Hindi mansion. Simple lang, dalawang kwarto, may sala at kusina, pero sarili nilang bahay. Hindi na renta. "Tatay, nanay," sabi ni Miguel nang ipakita niya ang bahay. "Ito na ang bagong bahay natin." Umiiyak si Dodong. "Anak, salamat. Pero sapat na sa akin na nakita kitang nakagraduate. Ito pa." "Tatay, kayo po ang nag-sacrifice para sa akin," sabi ni Miguel. "Ngayon ako naman ang mag-aalaga sa inyo." Pero hindi lang doon nagtapos ang plano ni Miguel. Gumawa siya ng foundation, Miguel Santos Engineering Scholarship Foundation. Tutulong siya sa mga estudyanteng engineering na walang pambayad, mga katulad niya dati. At isang araw pumunta si Miguel sa General Santos para bisitahin si Manny Pacquiao. Gusto niyang personal na magpasalamat at gusto rin niyang i-share ang kanyang plano. Nang magkita sila, yumakap si Pacquiao. "Miguel, engineer ka na. Proud ako sa iyo." "Sir, salamat po ulit," sabi ni Miguel. "Dahil sa inyo nandito ako ngayon at gusto ko pong tulungan ang iba kagaya ng ginawa ninyo sa akin." Ngumiti si Pacquiao. "Yan ang gusto kong marinig. Kasi yan ang tunay na pagbabago. Hindi lang tayo, pati ang susunod na henerasyon." Umuwi si Miguel sa Manila na puno ng inspirasyon. Alam niya na ang buhay niya ay hindi lang para sa kanya. Ang buhay niya ay para sa lahat ng mga taong nangangarap, na lumalaban, na umaasa, at sa simpleng gawa niya, ang pagtulong sa iba. Ipinagpapatuloy niya ang legacy ni Manny Pacquiao. Ang legacy ng pag-asa, ng generosity at ng pagmamahal sa kapwa. Limang taon na pagkatapos, si Miguel ay sikat na engineer na. May sariling firm na siya at maraming projects na, pero hindi siya nakalimot sa pinagmulan niya. Bawat taon, tumutulong siya sa sampung engineering students. Buong scholarship, buong gastos.
At bawat taon, bumibisita siya sa P U P para mag-inspire sa mga bagong estudyante. Si Dodong, retired na. Hindi na siya jeepney driver. Pero minsan, sumasakay pa rin siya sa jeepney, ngayon bilang pasahero lang. At tuwing nakikita niya ang mga driver, binibigyan niya ng tip at sinasabi, "Laban lang pare, may pag-asa." Si Elena, gumaling na ang sakit niya sa puso. Regular check-up, gamot na afford na nila, at peaceful na buhay. At si Manny Pacquiao, patuloy pa rin siyang tumutulong sa mga Pilipino, hindi lang sa boxing pero sa buhay. Tunay na kampyon, hindi lang sa ring pero sa puso ng bayan. Ang kwento ng pamilya Santos ay kwento ng pag-asa. Kwento na kahit gaano kahirap ang buhay, may paraan. Kahit gaano kadilim ang gabi, darating din ang umaga. At minsan darating ang isang tao, isang Manny Pacquiao, na magbibigay ng pagkakataon. Pero ang pinakamahalaga, gawin natin ang ating parte. Magsikap, magpursige at huwag sumuko. Kasi sa huli, ang tunay na tagumpay ay hindi lang ang sariling tagumpay. Ang tunay na tagumpay ay ang pagtulong sa iba na makamit din ang kanilang tagumpay. Dedicated sa lahat ng mga jeepney driver, tricycle driver, at lahat ng mga magulang na lumalaban araw-araw para sa kinabukasan ng kanilang mga anak. Kayong lahat ay mga bayani.